So, saing muna tayo, mga pogi. So, sa hindi nakakaalam, mga pogi, so mais muna yung rice natin sa ngayon kasi nga wala pa tayong pera pambili ng humay. So, kain muna tayo ng mais, mga pogi. So, siyempre, mga pogi, itong mais, mga pogi, so hindi, wala itong ano, wala itong sugar, mga pogi. So, kasi nga mais lang yung papakain natin sa kanya. So, ito yung mga pogi, oh. Tingnan nyo. Ayan, mga pogi, mais muna yung kakainin natin. So, tingnan yung mais, mga pogi, oh. So, sa hindi kumakain ng mais, shout out dyan. So, yung kumakain ng mga mais, so, shout out dyan, mga pogi. Pareha tayo kumakain ng mais. So, sa mga hindi kumakain dyan, nako, kayo naman. Sana kumain na kayo ito kasi sobrang sarap ito, mga kapogi. Sobra. So, mga pogi, papunta tayo sa doon sa ano, sa gripo kasi nga mag ano, lagyan natin ng tubig. So, bale, mga pogi, dito kami maliligo diyan. So, dito kami. <laughs> Gutom daw, mga pogi, sabi ng commander, gutom daw, gutom. Gutom daw, gutom. Gutom daw, gutom. Gutom daw si Boros, mga pogi. Gutom. Bla, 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 bla. Ah, gutom daw, gutom. Oh. Ah! <laughs> Sabi lang ko, gutom daw, gutom. Mga pogi, so ayun, mga pogi, bumili tayo ng ulam. So yung ulam natin, mga pogi, is chicken. Chicken spicy labuyo. So sabi niya, mga pogi, chicken na chicken daw yung bibilhin. So yun, ito lang yung available, mga pogi. So ito lang yung ulam namin for today kasi nga wala pa kaming pera. So yun, mga pogi. So kailangan, mga pogi, kasi sa isang buwan, two times lang kami kumakain ito ng mga instant noodles. So, mga pogi. So, yun. So, sobrang galit niya, mga pogi. So, yun, mga pogi, kumukubo, nagsasaing pa kami ng sabaw. So, pinakuluan pa namin yung tubig. So, kain naman kami, mga pogi. So, sisimba tayo. Ito yung isang review. <laughs> Oh. <laughs> Yun, tapos na kaming nagluto. So, ito na yun. Ito na yun, mga pogi. So, noodles, tsaka mais na rice. So, yun, mga pogi, tingnan nyo, oh. Mais na rice. So, picture muna tayo.
So ito mga pogi, mais na rice. So mais na rice mga kapogi. So shout out sa kumakain nito mga pogi. Pogi, dito lang yung nagtatapos yung vlog natin. So yun mga pogi, please support my channel and please. So meron pa kaming 5 subscriber mga pogi. Ha? 5 pa lang yung mag-subscribe sa amin. I hope na may dumagdag kahit isa. So yun mga pogi, God bless you mga pogi. At kumusta po sa inyo mga followers. Kung mahal kayo, God bless.